Naalala mo yung ano, yung mag-ama? Yung mag-ama, yung anak niya, tinutulak niya yung motor. Tinutulak niya yung motor, yung may kalakal sila.
Matagal na yun.
Ang dami-daming, oo.
Matagal na yun, yung bata.
Yung bata na napakaliit, tinutulak yung tatay.
May update pa ba kayo, sir? Alam niyo pa ba nasaan sila?
Oh. So ito yung ibibigay nating para mapadali yung trabaho nila. Kay tatay, congratulations po sa inyo. Inuulit ko kaTechRam, yung pagpapasaya ho natin, yung pagpapaabot natin ng pag-asa, pagmamahal ng ating Diyos sa mga kababayan natin, sama-sama po tayo dito. Ito po yung resulta po ng inyo pong pagsuporta sa channel po natin. Matutuwa yung bata nito.
Hindi na siya magtutulak.
Hindi na siya magtutulak. Nakatabi na lang kay papa niya. Kay tatay, sa inyo pong anak, congratulations po. Sana ma-enjoy niyo ito.
Mm.
Ang gagawin natin, naisip ko lang, para mas masaya yung pamilya, iyan muna natin, ilalabas natin. Tapos ipapark natin to doon sa labas ng Robinson.
Yun.
Oh, yun.
Pagbalik may sasakyan na siya pauwi, no?
Para, oo, ganun. Diyan na sila sasakay.
Papasok sila.
So, paano, kaTechRam? Abangan po nyo mamaya.
Bye-bye po.
Thank you po. Wala palang mauupuan dito.
Wala siya ano.
Wala palang ano dito eh, upuan.
Wala. Inubo ako. Parking area pala to. Parking.
Baka pwede tayong makiupo dito, kuya.
Oh, pwede siguro.
Yan.
Nay, sisinturon lang kitang safety belt.
Kala ko may ano dito, mauupuan. Dito muna tayo, kuya. Baka
Sige po. Dito po, sir.
pwede tayong, baka pwede tayong makiupo. Pwede kaya makiupo dito?
Pwede siguro, sir.
Dito muna tayo, tay. Baka pwede makiupo dito.
Sige. Okay. Dito, sir.
Kanino kaya to? Ba't may ribbon pa?
Sir, di baka magalit may-ari dito, sir eh.
Ha?
Eh, baka decoration nila siguro yan eh.
Decoration no nila.
Oo.
Baka magalit to sila, no?
Eh, doon lang tayo, sir. Walang ano, walang ganyan.
Baka pwede hong magpaalam sa inyong pwede kaming maupo dyan, tay.
May gwardiya, sir eh. Hindi kayo magalit.
Ah, hindi naman siguro, tay. Kasi paano magagalit sa inyo yan?
Ha?
Paano magagalit yung may-ari sa inyo na yan?
Sa akin yan, sir.
Sa inyo na. <laughs> Sa inyo na yan, tay.
Marahil, hindi ako naniniwala, sir eh.
Oh. Hindi. Sa'yo na yan, kuya. Oo.
Hindi. Salamat po, sir.
Merry Christmas, tay.
Talagang
Merry, maliit na bagay yan.
Maraming salamat.
Nay, sa inyo yan, kuya.
hulog ko ng itaas, sir, na talagang binigay mo kami ng ganitong.
Maraming salamat.
Oh, siyempre, para ano tayo,
Happy, happy,
Hindi na po ako mahirapan magpadyak.
makapag-simula kayo ng mas maayos.
Hindi ako na magtutulak.
birthday. Happy, happy, happy,
Try mo na, kuya.
Sir,
happy.
Sige na. Try mo na.
Happy, happy birthday.
Meron po akong regalo sa inyo. Sa anak niyo, eto, motor siya na may sidecar.
Ano mo? Aba, thank you. Salamat, sir.
O, palakpakan niyo naman si papa niyo. Okay.
And iwan
Congratulations, Tay.
malaking bagay sa binigay mo sa amin, sir.
for the
Lalo sa mga anak ko.
Congratulations, Nay.
Pilgrim
Merry Christmas!
Jingle Bell.
Maliit na bagay galing kay God yan, ha?
Maraming salamat, Lord.
Kaya lagi natin papasalamatan si God, okay?
Unang-una po, yung Panginoon po, nagpapasalamat po ako, sir. Pangalawa po sa inyo.
Welcome po.
Talagang malaking tulong mo sa amin, sir, na binigay mo sa amin.
Maraming salamat.
Lalo na po sa biyenan ko.
Maraming salamat sa inyo, sir.
Sobrang-sobrang para sa pasalamat sa iyo, sir.
Welcome po. Maliit na bagay. Galing ko kay God dyan.
Sir.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you. Merry Christmas po.
Wala akong paningin, sir.
Salamat.
<laughs> Tay, anong pakiramdam eh?
Pa.
Yan, motor at ano yan, ha?
Opo. Magaan na magaan yung pakiramdam ko talaga, sir. Ngayong naramdaman ko magaan na magaan. Kasi hindi na kami magtutulak, sir, ng anak ko. Tsaka maisakay ko rin sila sa kung saan kami pupunta. Yung nanay ko.
Papasok po sa school.
Tsaka pag-igib, sir, ng inumin namin.
Pagmamahal ko yan sa inyo, Tay.
Maraming maraming salamat, sir. Iingatan po namin yan, sir, habang buhay po.
Salamat po.
<laughs> May motor na.
May motor na tayo na yun. Hindi na ikaw mamasahe ng tricycle.
Hindi na mamamasahe. Hindi na tayo mamamasahe.
Nakalaya si Lola.
Nakalaya ka raw, sabi ni sir. Nakalaya na ako doon sa Maginaw.
Maginaw.
<laughs> Maginaw daw.
Kanina maginaw tas
Hindi ho pala kayo pwede sa ano, kung malamig.
Doon sa mall. Oo, sa mall, ano. Kaya sir, ayaw niya po ng ventilador eh. Sabi niya, pay, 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 pay na lang.
Kayo din.
Pagbalain tayong lahat ni Lord.
Opo.
Hinahanap kita sa aking pangarap. Hinahanap kita kay lungkot at hirap. Isang ngiti mo lang, puso ko'y nabihag. Hinahanap, tinatawag kita liyag.
Grabe namang boses niyo.
Ngunit isang araw sintay lumimot ka. Iniwan mo ang puso ko'y nagdurusa. Sa kaliman ako'y sadyang limot mo na. Tatawagin, hahanapin pa rin kita.
Palakpakan naman si Lola. Grabe naman.
<laughs>
Yeah.
Thank you, Lola.
No other love can warm my heart. Now that I've known the comfort of your arms, no other love hard is made contentment that I find with you.
English yun ah.
Every time, every time, no other life could want to more. For I was born to glory in your case. Forever yours, I was blessed with love to love you. Till the stars burn up above you, till the moon has gone to silver side.
Grabe naman boses niyo.
No other love, like no other love. Now the wonder of your face.
Grabe naman nun. Palakpakan naman si Lola. Kayo nga naman kayo.
Akala mo isang buwan ka lang marahil.
<laughs>
Nagpunta ako sa iyong piling. Ay nako, ako'y biglang nagising. Andito na pala ang aking minamahal.
Saan tayo punta?
Kwarto.
Siya?
Sa tulugan mo.
Ay, gano'n.
Sige, dyan na lang yan. Pasalamatan natin mamaya yung
Di wala naman si sir.
Area.
ano, yung...
Ay, sir.
Hey!
Ay, dyan, si sir.
Hey!
Tapusin na lang muna natin dito na yung ano.
Sino? Aso? Baka kagatin ako.
Ay!
Aso? Oh, ay, ay.
Teka na ha.
Ay, aso.
Di. Hawak ka muna.
Ah.
Dahil nakatali eh. Ano?
Aso.
Huwag malikot ha.
Aso.
O, diyan ka lang, huwag malikot.
Ate ha, pagbutihan ng pag-aaral ha. Ayan, binilang ko ng motor ang papa mo para mas lumakas yung kita niya, lumaki yung kita niya, mapadali yung trabaho niya ha. Anong mapapangako mo kay papa? Siyempre, mas sisipagan at sisipagan pa ni papa mo niyan.
Sisipagan ko rin po mag-aral na mabuti.
Ochi! Bakit?
Para po <clears throat> makabili po kami ng lote.
Bahay at lupa, no? Okay. Si Kuya ito. Ito, hindi halatang wala kayong kinakain eh.
<laughs>
Parang yung napanood ko kay Alvin the Box, yung mga maliliit na ano-ano, hindi halatang walang kinakain, tataba.
Pero mataba yan, sir, yung apo.
Pero bilib ako sa bata niya, sir.
Masarap kumain kahit na walang ulam.
Isusubo ko na lang, ipapasa ko na sa kanya.
Oh.
Yung ulam.
Kahit na walang ulam, okay.
Eh kasi mas maimportante sa kanya kaysa akin. Kasi ako sanay ako sa kahit asin ulam.
Gutom.
Sabi mo, anak,
Kaya, basta mga anak ko eh talagang hanggat may
Okay. Inuulit.
kahit na walang ulam, makain yan.
kaya pang kumita, makakabili ng ulam, gano'n.
Ganun naman tayo magulang eh.
Tinapay.
Kahit sukat ng toyo lang po, eh, ulam nito. Minsan wala pa.
Kaya ako binilan kayo ng panghanap buhay ni Papa mo. Kasi gusto ko mas mapadali yung trabaho ni Papa mo, no?
Maraming salamat po.
Siguro ganun din yung gagawin natin, pagbutihan pa natin yung pag-aaral natin. Yun yung way natin para matulungan mo yung papa at mama mo. Okay? Ano mapapangako mo kay mama at papa? Siyempre sa mga kapatid mo, kay Lola.
Mag-aaral din po ng mabuti.
Kung mas marami yung oras nyo sa paglalaro, bawasan. Mas dagdagan yung oras sa...
Pag-aaral.
Pag-aaral po.
Oh, gagawin nyo na, promise.
Promise before, but never no
Pero
Promise.
more.
sa ano sir, natuto sila na ang hirap ng buhay. Sabado, Linggo, ginagawa.
Promise before.
Yung Sabado, pagka walang ano, nangangalakal. Yung Linggo, naglingkod kay Lord.
Yeah, tama.
Silang dalawa po, sir. Kaya medyo yung ano namin na kahit hindi man kami mapera, basta malakas araw-araw.
Nabeblessingan.
Mm.
Tsaka lagi manalangin sa Panginoon.
Tama. Dito, kuya. Alam ko, gusto mong makatulong kay mama at papa mo. Di ba yun yung gusto mo? Para kumita kayo, para makakain kayo. Di ba yun yung gusto mo? Pero sa ngayon, okay na muna si Papa. Ayun o. Kaya ako binili yun para hindi ka magtulak ng
Ano tinutulak.
Bike.
bike. Gusto ko, focus ka sa pag-aaral. Pwede niyo pa siguro mahabol yan, Nay.
Sa isang taon pong darating.
Hindi ito po. Baka pwedeng
Hindi na po siya, sir, eh. Ano na po siya, yari na po
Hindi na po. Tapos na po yung enroll.
second quarter na kasi, no?
yung ano niya.
Opo, opo, sir.
Sa isang susunod po, grade 2 lang po siya ulit.
Hindi, baka
Yung dalawa, grade.
pwede niyang habulin. Sayang kasi yung isang taon eh. Hindi naman nanood din kasi yung isang taon. Grade dapat, anong grade ka na ngayon?
Grade 2 po.
Grade 2.
Ito.
Inuulit ko, kaya ako binili yon para hindi ka na magtulak ng motor. Okay? Matingin mo si Tatay Ram. Matingin ka sa akin. Paano mapapangako mo sa akin?
Mag-aaral po ulit.
Promise before, but now, no.
Pagbalik ko dito, dapat nag-aaral ka na at pinagbubutihan mo pa. Ha? Lagay mo yon sa isip at puso mo.
Sa pronoun.
Mga ilang taon na lang, mga binata na to eh.
Pronoun.
Pero ngayon, gusto kasi ng mga yan, tulong, tulong, tutulong lang sa mga...
Opo.
Kasi yung ganyang edad talaga gusto tutulong lang yan. Pero nasa sa ating pong magulang, yung kung ano po yung kailangan po nilang gawin, yun po yung dapat nating... Hindi po sila yung masusunod.
Minsan, sir, nagkasakit ako. Siya naghanap ko eh, bumili ng gamot.
Dito po kayo tayo. Ano po yan?
Nung nilalagnat pa ako, ayun, naghanap buhay sila. Tapos pag-uwi, bumili ng gamot.
Nung nagkasakit si Papa, ano bang ginawa mo nun?
Mangalakal po.
Nangalakal. Magkano yung mga kinikita mo nun?
Sandaan.
100. Tapos, sa 100, ikaw ba bibili ng pagkain?
Sila mama po.
Sila mama. Okay. So, tay, magtulungan na lang ho tayo, ha?
Po, sir.
Yung pong binigay po natin na yan galing kay God na.
Opo, maraming maraming salamat talaga, Panginoon.
Kaya alam ko naman pagyayamanin nyo yan.
Opo.
Kasi yun nga pong yung inyong bisikleta nga po eh, iningatan nyo eh.
Iingatan po namin, sir.
Kaya,
Iingatan ko po yan, sir. Hindi ko po pababayaan sa Ulan, kung maaari man, eh, sisinupin para hindi masira.
Hmm. Hmm.
Yung pinaka-motor niya, lalagyan ng lona para hindi siya mababasa.
Hmm.
Kasi para hindi kalawangin.
Hmm.
Kasi yun ang mahalaga talaga na.
Basta lagi niyong tandaan tay, kaya po tayo nandito, kaya po ako nandito sa inyo. Mahal na mahal po kayo ng ating Diyos, ha?
Opo.
Huwag niyong kakalimutan yun.
Hindi.
Mabilis lang ang panahon pagka ano, mga binata na yan.
Pangarap niyan talaga sir, mag ano siya matapos.
Hmm.
Para mairaos yung buhay na makahaon sa ano.
Hmm. Paano tay?
Na
Ano pong ano, anong mapapangako niyo sa akin?
pangako ko po sir na
Kahit hindi na ho sa akin, sa mga anak niyo na lang.
malaking bagay pong binigay mo sa amin sir. Sobra-sobra.
Hmm.
Lalo na sa aking mga anak na natuwa sila na meron na kaming motor na pangbakal bote.
Hmm.
Tsaka pwedeng service kung saan man kami pupunta.
Hmm. Sa paso, sa school ano?
Opo.
Hmm.
Tsaka lalo na po sir, yung parating na yung Pasko.
Hmm.
Eh, mahilig sila sir, mamasko.
Ah.
Kaya pag alam mo sir, pag namasko kami, yung bike ko nga,
Hmm.
sasakay ko sila ron. Nakaano lang, nakasabit.
Hmm, saan ho kayo namamasko? Umiikot lang ho diyan?
Ikot-ikot lang sir.
Halos yung mga kinukuhanan niyo sigurong kalakal pinupuntahan niyo din?
Kaya ano, minsan nga naiyak ako dahil kaya nga biglang kalabitin ka, iabutan ka.
Hmm.
Magugulat ako.
Oo.
Tapos para bang maiyak na ako. Di ko akalain na may iaabot.
Hmm.
Tapos may magbubusina sa'yo, bubuksan yung pintuan. Aabutan ka ng pera. Naku, naiyak ako.
Oo. Hmm.
Iabot doon kay Michael, lagi kasi madalas yan talaga sir.
Oo. Tay, 'di ba lumabas yung video niyo pala, ano yung may nagbago ba, may mas marami bang nakakilala sa inyo?
Ay marami sir.
Hmm, okey.
Marami. Pati yung mayor.
Hmm, ah, oo.
Mayor dito sir. Nakita ko.
Hmm, Mayor baka naman pabahay para Hmm.
Suot. Sabi pa sir, suot mo pa is damit ng kapatid ko, Congressman Iming Pascual.
Hmm.
Ako, opo mayor. Papuntahin mo yung nanay mo dito, yung biyanan mo.
Hmm.
Bibigyan ko ng wheelchair.
Ah, okey.
Ayun. Kaya, tsaka yung mga pagkain.
Oo.
Mama, sabi ko talagang, ang biyaya talaga, kusang dumarating.
Hmm.
Oh, hindi mo maakalain na bigla-biglang dumating na.
Hmm, si God naman binibigay po sa atin lahat basta kikilos ho tayo.
Opo. Opo, sir.
Praise the Lord.
Totoo po yan, sir.
Hallelujah.
Oo.
Kaya nga yun po, sir, sa simbahan, na naginip ako.
Praise the Lord. Hallelujah.
Hmm.
Nagtulala ako sa taas. Tinitingnan ko yung bike ko dahil puno na ng plastic eh.
Mm.
Tapos mamaya tulak na naman.
Yeah.
Na-imagine ko, nag-drive ako ng motor.
Mm.
Tapos, sabi ko, ginhawa na tayo nito.
Ah.
Makakaipon na tayo ng pera.
Ah.
Oh, at saka makakarami na kaming kalakal.
Mm.
Kung saan man kami makapunta.
Ah.